Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Bangkil. Mukhang kailangan muna na manatili kayo ngayong gabi dito sa mundo ng mga engkantong bugoy, mga kaibigan. Delikado ang sugat ninyo, Butchok. Totoo, kailangan ko munang puntahan ang pinakamagaling na babaylan sa mundong ito, si Aling Aroma. Ang sugat kasi nitong si Butchok ay unti-unting nagnaknak na din at mas lalong naramdaman ng bata ang pagkirot ng kanyang sugat. Wika naman nitong si Nonoy. Mukhang kumakalat na ang lason sa katawan mo, kaibigang Butchok. Mas delikado ang mga armas ng mga barangan na iyon kumpara sa mga engkanto. Ngumiti lamang itong si Butchok. Ramdam na kasi niya ang pagkalat ng mga lason sa kanyang katawan. Nagawa lamang ni Butchok na mapahina ang pagkalat ng mga lason na ito dahil sa kanyang mga inilagay na mga gamot. Ngunit hindi iyon sapat dahil sa lakas ng mga lason na tangan doon sa mga armas ng mga barangan. Ang sinasabi naman itong si Bangkil na malakas na manggagamot sa kanilang mundo ay itong si Aling Aroma. Nakikilala ito na walang pinapanigan, mapabuti man o masama. Basta kung mayroong magpapagamot sa kanya, masama man ito o mabuti, walang pag-alinlangan na gagamutin ito ni Aling Aroma.
Kaya nga, laging nalalagay sa peligro ang buhay ng babaylan dahil sa kanyang prinsipyo. Makailang bisis nang pinagtangkaan ang buhay nito, ngunit hindi naman ito ganon kadaling patayin. Kaibigan at kilala din ito ni Tata Islaw, kaya magkakaibigan din sila ni Aling Aroma at itong si Bangkil. Makalipas naman ang ilang mga minuto, wala nang inaksayang sandali itong si Bangkil. Mag-isa na pinuntahan agad ang tirahan nitong si Aling Aroma na nandoon sa kabilang dako ng mundong iyon. Lumipas pa ang mga oras. Napasilip sa siwang ng mga dingding doon sa kubo ang mga bata na sina Nonoy dahil nakakarinig ang mga ito ng mga yabag na parang mayroong nagtatakbuhan doon sa labas. At nakita ng mga ito ang maraming mga nilalang na tumatakbo papunta doon sa kakahuyan. Iba't ibang klaseng mga nilalang ang kanilang nakikita na parang nagmamadali. Hindi man nila maintindihan ang mga pag-uusap ng karamihan sa mga ito. Ngunit batid ng mga bata na maaring natuklasan na ng iba pang mga engkanto ang mga kaganapan doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Maaaring alam na ng karamihan ang nagiging kamatayan ng mga engkantong bugoy kasama ang dalawang namumuno sa mga ito at ang dalawang mabagsik na barangan. Agad naman na wika nitong si Arkol na kinakabahan na.
Mukhang kailangan ko kayong itago, mga kaibigan. Mas lumiliit na ang ating lugar. Anumang oras, mag-iimbestiga na ang mga iyon.
Tanong naman agad nitong si Nonoy na nagtataka. Sa isip kasi ng batang aswang, saan naman sila magtatago sa kubong ito? Ang liit-liit ng kalublooban ng kubong kinaroroonan nila. Kaibigan, saan naman kami pwedeng magtatago sa kubong ito? Sagot naman itong si Arkol na napapangiti na.
<laughs> Ako na ang bahala sa mga iyon, kaibigan. Gawin niyo na lamang ang mga malalakas na mga sabulag. Maaari kasing maitago ko kayo sa kanilang mga mata. Ngunit mahirap na malinlang ang mga iyon sa mga pakiramdam.
Gumawa naman ng mga usal na sa bulag itong si Toto. Sa kanilang tatlo, maaaring malaki din ang natamong sugat nitong si Toto. Ngunit hindi naman ito masyadong nagagamit ang lakas ng mga kakayahan sa orasyon. Kaya nakagawa pa ito ng isang malakas na sabulag. At ilang sandali lamang matapos din na mag-usal at magbanggit ng mga banyagang salita itong si Arkol, mayroong binuksan na parang isang maliit na kwarto ang engkanto at bumulaga sa kanila ang isa pang malawak na lugar. Wikang muli nitong si Arkol.
Pansamantalang maitago ko kayo sa lugar na ito. Ngunit hindi maglalaon, mawawala din ito matapos ang anim na mga oras. Sapat na ang mga oras na iyon para makabalik na si Bangkil dito sa ating kinaroroonan at magawa na natin ang paraan para makabalik na kayo sa mundo ng mga tao. Hindi kayo pwedeng magtatagal sa mundong ito. Sa oras na malaman ng iba pang mga engkanto ang mga nangyayari, maglunsad ang mga ito ng malawakang paggalugad at kasama na ng mga ito ang iba't ibang uri ng mga engkanto na mayroong mga tangan na mas malalakas na mga orasyon.
Nang makapasok na ang tatlong mga bata doon sa loob, agad na lumabas din itong si Arkol at nagmanman ang dalawang mga engkanto doon sa loob ng kubo. Galing naman doon sa loob ng bagong lugar na pinagtataguan ng mga bata, nasisilip din nila sa labas ang patuloy na pagkagulo ng mga engkanto. Hanggang may nakita ang mga bata na apat na mga engkanto ang huminto doon sa harapan ng kubong kinaroroonan nila. Ilang segundong nagmanman at nakikiramdam ang mga ito. Pagkatapos, kumatok na ang isang nasa unahan. Makailang bisis itong kumatok bago naman pinagbuksan ang mga ito nila ni Timothy at nitong si Arkol. Kita nilang ilang mga minutong nag-uusap ang mga engkanto. Napuna din ng mga bata na parang nababalisa itong si Timothy at itong si Arkol. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang umalis ang mga engkantong kausap nila ni Arkol. Habang ang dalawang mga kaibigan naman ni Bangkil, mabilis na muling pumasok ang mga ito sa loob ng kubo at kitang-kita nila ang takot sa itsura ng mga ito. Nang makapasok na ang dalawa, lumabas itong si Nonoy doon sa lugar na kanilang pinagtataguan at kinausap si na Arkol at nagtatanong itong si Nonoy kung ano ang mga pinag-usapan nila doon sa labas. Sinabi naman itong si Arkol na may mga nakapagsabi daw doon sa mga engkanto na may mga bisita sila nitong mga nakaraang mga araw na parang galing sa ibang mga mundo. Nagtatanong ang mga ito kung ano ang kaugnayan ng kanilang mga bisita doon sa nangyayaring patayan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Sa isip kasi ng mga engkanto, hindi magagawa ang mga pagpatay na iyon kung mga kapwa mga engkanto na galing sa mundo ng mga engkantong bugoy ang gumawa. Kaya alam ng mga engkanto na mayroong mga gumagala sa kanilang mundo na galing sa ibang mundo. Nagbabala din ang mga ito na sa mga makalipas na mga oras, simulan na nila ang paggalugad sa buong lugar ng mundo ng mga engkantong bugoy. At kapag napag-alaman ng mga ito na mayroong kinalaman sina Arkol sa mga nagaganap doon na bakbakan at patayan, mararanasan nila ni Timothy at Arkol ang walang kasing pait at sakit na kaparusahan. Alam nila ni Arkol ang kapasidad at bangis ng mga engkantong iyon. Kaya agad na nag-iisip ang mga ito ng plano at paraan. Hintayin na lamang nilang makabalik sina Bangkil at pagkatapos lilipat na ang mga ito ng lugar na mapagtataguan, malayo sa kubong ito. Kailangan muna nilang mapalakas ang katawan kasi ni Botyok para makatawid na ang mga ito ng tuluyan pabalik doon sa mundo ng mga tao. Makalipas naman ang ilang mga oras nang makabalik na itong si Bangkil, kasama na ang isang matandang nakasuot ng damit na kulay berde at balabal na kulay berde din. Nakatago ang mukha nito sa balabal na suot, habang nakalugay ang mahahabang mga buhok na kulay puti na abot na yata sa lupa. Ipinakilala ito ni Bangkil na si Aling Aroma. Nagpupulong muna ang mga ito tungkol sa plano ng lugar na paglilipatan nila. Napakadelikado na kasi ang paligid. Kamuntikan pang mahuli sina Bangkil at Aling Aroma dahil sa higpit ang ginagawang pagbabantay ng mga engkanto doon sa buong bayan ng Paknaan. Wika nitong si Bangkil sa kanyang mga kasamahan. Kayo na muna ang bahala dito, Timothy, Arkol. Dadalhin ko lamang ang mga bata doon sa kagubatan ng Marta. Sa tingin ko, mas makakatago ang mga ito doon sa lugar na iyon. Sumang-ayon na din itong si Aling Aroma sa sinasabing iyon nitong si Bangkil dahil ang lugar ng Marta ay hindi nasaklaw ng kapangyarihan ng mga engkantong naninirahan sa bayan ng Paknaan. Ngunit kailangan lamang din na mag-iingat ang mga ito dahil may mga kakaibang nilalang at mababangis na mga engkanto ang mga naninirahan sa gubat na iyon. Isa din sa dahilan kung bakit hindi na nangingialam ang mga engkantong nakatira sa bayan ng Paknaan doon sa gubat ng Marta dahil iniiwasan ng mga ito na makasagupa ang mga nilalang na naninirahan sa gubat na iyon.
Makalipas ang ilang mga minuto, mabilis nang umuusad ang grupo nila ni Bangkil. Sakay na ang mga ito ng isang karwahe na hinihila ng dalawang mga malalaking parang baka na mayroong matatabang mga paa. Doon na dumaan ang mga ito sa kagubatan ng paknaan para maiwasan ang napakaraming mga nakakalat na bantay sa bayan na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, nagbago na ang ihip ng hangin at ang timpla ng kanilang nararamdamang presensya. Papasok na ang mga ito sa gubat ng lugar ng Marta. Nagpalingon-lingon na ang mga bata sa buong kapaligiran. Kakaiba na kasi ang presensya nito. Kakaiba na ang kanilang mga nakikitang puno ng kahoy, mga damo at mga baging na nandoon. Para na kasing mga patay na puno ng kahoy ang kanilang nakikita. Kakaunti ng mga dahon sa mga puno na kulay purong berde at kayumanggi. Ang mga baging naman, parang gumagalaw ang mga ito na parang mayroong sariling buhay. Dahan-dahan na rin ang kanilang ginagawang pagpapatakbo sa gubat na iyon. Ayon kasi kay Aling Aroma, iniiwasan nilang makalikha ng malakas na ingay na maging dahilan para mapukaw ang atensyon ng mga engkantong naninirahan doon sa gubat na iyon. Matagumpay naman na narating nila ang mga nagsilakihang mga puno ng kahoy. Kung susumahin, parang sampung mga normal na puno ng kahoy ang kailangan na pagsasamahin para mapantayan ang laki ng mga punong nandoon. Agad na pumuwisto na ang mga ito doon sa pagitan ng tatlong malalaking puno ng kahoy. Sa tingin kasi ng mga ito, mas ligtas sila sa lugar na iyon at agad nilang makikita galing sa malayo kung may mga papalapit man doon sa kanilang kinaroroonan ng mga nilalang. Gumagawa agad ang mga ito ng masisilungan na gawa sa mga malalapad at mga makakapal na dahon na nakikita nilang mga halaman doon sa paligid. Agad din na nakakuha ang mga ito ng mga malalapad na mga puno ng kahoy na kanilang mahihigaan. Mabilis rin na gumawa ng mga ritual itong si Aling Aroma. Gamit ang mga makakapal na dahon, gumagawa ang mga ito ng apoy at nagpakulo ng iba't ibang mga ugat ng puno ang engkantong babaylan. At sa mga pagkakataon na iyon, nakikita na din ng mga bata ang hitsura ng babaylan. Nagugulat pa nga ang mga ito dahil bata at napakaamo ang mukha ng babaylan, kabaliktaran sa kanilang inaasahan. Aling Aroma kasi ang tawag nitong si Bangkil doon sa babaylan, kaya ang kanilang iniisip, matanda na ito ng dihamak. Kakaiba din ang kulay ng mga mata nito at mahahaba din ang mga tinga.
Ngunit paliwanag nitong si Bangkil, Aling Aroma ang tawag ng lahat sa babaylan na ito. Dahil ilang daang taon na ang edad nito ngayon na mas matanda sa kanila ng dihamak. Nakakamangha nga lamang na sa kabila ng katandaan nitong si Aling Aroma na natiling dalaga ang hitsura at pagmumukha nito. Wika naman ng babaylan sa kanila na ang lason ay nagsimulang kumalat na sa katawan nitong si Butchok. Ngunit kaya niya itong mapalabas agad. Nakahiga itong si Butchok at tinitiis ang naramdamang pagkirot sa kanyang mga sugat. Sa kabila ng lahat, nakangiti pa rin ang batang si Butchok. Alam kasi ng batang ito na sa kabila ng kanyang naramdamang sakit, papagaling na rin ang kanyang Lola Candida sa mga pagkakataon na ito. At sigurado itong si Butchok na masaya ang mga ito sa kanilang nagawang tagumpay. At ganun nga ang mga nagaganap doon sa bahay nila ni Nanay Candida. Parang nagdahilan lamang ang matandang babaylan na biglang bumalik ang liksi at lakas ng katawan. Hindi na rin nila nararamdaman pa ang presensya ng mga engkantong bugoy. Kaya batid ng mga ito na tagumpay ang mga bata sa kanilang misyon. Kasalukuyang nag-uusap sina Nanay Candida, Lucas at itong si Luis. Walang pagsisidlan pa nga sa tuwa ng dalawang antingero na sina Lucas at Luis nang makitang bumalik na ang dating kalusugan at katawan, pati na rin ang sigla nitong si Nanay Candida. Wika nitong si Luis. Nanay Candida, kakaiba na talaga ang antas ng lakas at kagalingan ng mga bata, lalong-lalo na ang anak ko na si Butchok. Hindi ko talaga inaasahan na sa murang edad nito ngayon, kaya na nitong makipagsabayan sa mga matatandang mga albularyo at mga antingero. Ang sagot naman nitong si Nanay Candida. Hindi lamang sa pakikipagsabayan, Luis, mas malakas ang anak mo. Aaminin natin, kahit na sa estado ng mga tangan at karunungan ninyo ngayon, di hamak na mas malakas si Butchok. Siya ang batang pinagpala na papalit sa akin. Tangan pa niya ang dalawang napakalakas na mga gabay. Ngunit sa ngayon, hindi pa pwede tayong magiging kampante. Dapat sana sa mga oras na ito ay nakabalik na ang tatlong mga bata dito sa ating mundo. Kapag hindi pa nakabalik ang mga iyon hanggang mamayang gabi, kakausapin ko na si Tata Islaw.
Ano ang ibig mong sabihin, Nanay Candida? Ang tanong nitong si Luis. Mukhang may mga kinakaharap pang problema ang mga iyon, Luis, na nagiging dahilan kung bakit hindi pa nakabalik ang tatlo dito sa ating mundo. Huwag naman sana. Sa pagbabalik ng aking lakas, maaaring bumalik na ang mga iyon dito sa ating mundo. Sabad naman itong si Lucas. Tama si Nanay Candida, Luis. Nawasak na nila ang ritual na barang, kaya dapat ay nandirito na ang mga iyon. Ngunit gayon pa man, kailangan natin na magtiwala doon sa mga bata. Malalakas ang mga iyon at kayang lusutan ang lahat ng mga balakid. Samantalang doon sa mundo ng mga engkanto, matapos na magamot ni Aling Aroma ang sugat nitong si Botyok, agad na guminhawa ang pakiramdam ng bata. May lumabas na din kasi na dugong malapot na kulay itim galing sa sugat nitong si Botyok sa tagiliran. At ayon kay Aling Aroma, mga lason na ang mga iyon. Ngunit kailangan pa ni Botyok na magpapahinga ng ilang mga oras bago tuluyan na makabalik na ang mga ito doon sa mundo ng mga tao. Nanatili muna ang mga ito doon sa gubat na iyon. Itong si Aling Aroma, nakapagpasya na din ito na bago ito bumalik doon sa kanilang tinitirhan, sasamahan muna nito ang grupo nila ni Botyok hanggang sa makabalik ang mga bata doon sa lugar sa mundo ng mga tao. Ngunit habang nagpapahinga ang mga ito, may nakikita silang mga anino ang mabibilis na tumalilis doon sa mga kakahuyan. Agad na napasilip itong si Bangkil at hinahagilap ang mga pagkakilanlan ng mga ito. Bulong agad itong si Aling Aroma na mabilis na lumapit doon sa kinaroroonan nitong si Bangkil. Bangkil, mukhang may mga nilalang ang mga umaaligid dito sa ating pinagtataguan. Ano ang sa tingin mo? Mga engkanto ba ang mga ito na naninirahan sa gubat na ito o mga engkantong galing doon sa bayan ng Paknaan? Ang sagot naman nitong si Bangkil na patuloy na hinahagilap ang kinaroroonan ng mga nilalang. Hindi ko pa mawari, Aling Aroma. Hindi pa abot ng aking kakayahan ang kanilang kinaroroonan. Napalingon naman ang mga ito nang magsalita itong si Nonoy habang naglalakad ang batang aswang papalapit doon sa kanilang kinatatayuan. Wika nitong si Nonoy.
Naamoy ko na ang kanilang pagkakilanlan, kaibigang Bangkil, Aling Aroma. Hindi bago sa aking pangamoy ang kanilang mga presensya. Kaya malaki ang posibilidad na galing ang mga ito sa bayan ng Paknaan at nasundan tayo dito sa kagubatan ng Marta. Sa narinig agad na naalarma itong si Bangkil. Kung mga engkanto ang mga ito galing sa bayan ng Paknaan, maaaring buhay nila ang pakay ng mga ito. Hindi maglakas loob ang mga ito na sundan sila kung walang binabalak ang mga ito na masama sa kanila. Wika nitong si Aling Aroma. Mukhang mapapalaban muna tayo bago makabalik sa kanilang mundo ang mga batang ito, Bangkil. Sabad naman itong si Nunoy na sa mga pagkakataon na iyon namumula na ang isang mata at nakalabas na ang mga mahahaba at matutulis nitong mga kuko. Dito na lamang muna kayo. Manmanan ko lamang ang mga iyon. Huwag kayong mag-alala. Kaya ko silang takasan at kaya ko din silang labanan kung sakali.